Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan ka na rin lang, panoorin mong buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha mo. At syempre, kagaya ng lagi kong pinapakiusap yung mga ads na dumadaan-daan dyan, sana pagtiyagaan nyo na, lalo na kung short ad lang naman yan. Tulong nyo na sa channel ko. Salamat! At ngayong araw na to, ang topic natin ay tungkol sa bad eggs. Na-discuss ko na ito noon, no, about sa bad eggs. Pero ang tanong, kikita ka ba? At least may kita ka ba sa mga bad eggs? Kasi di ba, ang itlog na classified as good and bad eggs. Bukod sa classification nila as small, medium, large, and extra large. Yung good eggs, yun yung kagaya ng nasabi ko dun sa ibang video ko, yun yung mga binibili natin sa market na maganda ang quality, maganda ang shell, matibay, makinis. At yung bad eggs naman, merong mga iba-ibang klase, no? Kagaya ng dirty eggs, yung soft-shelled egg, yung CrackedEgg, at saka yung broken talaga, yung devastated na. So yung dirty eggs, nangyayari yan kung yung itlog ay tumama sa ipot. At medyo matagal kang nag-harvest kaya tumigas yung ipot dun sa shell. Tapos kung halimbawa maputik yung kung ano initlogan niya, basa yung lupa. So may nagkakaroon ng putik or basa ang paa ng mga layer na ng itlog. Yung soft-shelled egg, lumalabas yun na hindi dahil sa kakulangan ng calcium lagi, no? Minsan lumalabas ang soft-shelled egg kung stressed yung layer, kaya hindi nahihintay na mabuo. Hindi pa nabubuo yung shell ng itlog, lumalabas na kasi stress yung layer. Pero may limit lang yan, no, yung paglabas ng soft-shelled egg. Panaka-naka meron, pero hindi palagi. Minsan nga sa isang production, either isa, dalawa, ganyan lang ano sa ano yung lalabas. Tapos pagka tray-tray na, no, yun, mag-iisip ka na ano bang problema, di ba? So, pero hindi yun ang i-discuss natin. Ang anuhin natin ay kung kikita ba ang mga bad eggs. Kasi bad eggs na nga, di ba? Nakakain ba to? <laughs> Kasi yung iba, siyempre, di ba, may mga maselan na ayaw na nila talaga na kainin yung mga bad eggs.
Pero ang layer farmer, no, nireremedyohan niyan na ano, na para mabenta dun sa mga consumer at marami ding bumibili ng mga consumer dun sa mga bad eggs kasi nga mas mura ang pagbili nila. Hindi kagaya ng good eggs na regular price ang pagbili nila. Kung ano yung selling price sa market, yun ang ano, yun doon nila yun ang pagbili nila. Pero ang bad eggs, mas mura ang presyo. Minsan yung mga layer farmer para lang hindi sila malugi kasi siyempre 'di ba, ang bad eggs ay kumonsumo din, no, yung layer para may itlog yon. At ang mga bad eggs ay kasama sa egg production din, percentage, no? Kaya may cost of production din sila. Kung ano yung cost of production ng good eggs, yun din ang cost of production ng bad eggs. Kasi 'di ba, gaya ng itinuro ko dun sa ibang video ko na ang cost of production pag nag-compute ka ay minsanan lang. Isa lang ang cost of production mo sa lahat ng lalabas na itlog, no? So, kung nakakompute ka ng 3 pesos and 63 centavos na cost of production per egg, ganun din yung cost of production ng bad egg. Ganon. Kaya yung mga layer farmer, kung ibebenta man nila yan, no, hindi sila papayag na malulugi sila. Hindi pwedeng ibenta nila ng mas mababa pa kesa 3 pesos and 63 centavos. Kaya mura lang, no, pero papatungan lang nila ng konti, mapatakbo lang. Yung ibig sabihin, mabenta lang, no? Kahit ma-break even, sabi nila, pero at least may mga patong yun. Kasi kung minsan, no, halimbawa, iba-bundle selling. Yung bundle selling na sinasabi ko, halo-halo kasi yun, di ba? Yung, halimbawa, yung dirty eggs. Halo-halo ang size nun. Minsan may lumalabas na small, medium, large, extra large. Pero iisa lang ang presyo nun. Hindi kagaya dun sa good eggs na classified into small, medium, large, extra large, iba-iba ang presyo ng mga yon. Pero pagka dirty eggs, crack egg, ano, basta yun dun sa bad eggs, no, maliit man yan o malaki, pareho ang presyo. Halimbawa, binenta ng layer farmer yung dirty eggs, eh, halo-halo ang size, no? Basta 4 pesos halimbawa, gagawin lang niya na 4 pesos isa. Di ba? 4 pesos isa. Or magbabundle selling sila. Minsan, di ba sa marketing kasi <laughs> kailangan mo din umi-strategy, di ba? Umi-strategy ka din. 4 pieces for 20 pesos. <laughs> Di ba? Pero ang totoo nun, 5 pesos per piece yun. Oh. So ganun ang technique, no, di ba? Ng mga na-seller ko minsan. Mas parang mas murang tingnan kasi dahil minsanan. Pero kung i-compute mo per piece, ganun pa rin, di ba?
So, in short, ang bad eggs ay nabebenta at kahit papaano nakakatulong yan sa ekonomiya <laughs> ng farmer, ng layer farmer. Nakakaambag ng kahit konting markup, no? Kasi hindi naman pwedeng benta mo lang ng kahit parang yung cost of production mo na lang din. At least may patong na konti. At okay lang naman na i-consume yun kasi nga pagka nalinisan yung dirty egg, yung mga ibang farm ano, ginagamit nila yung vinegar. Pero kasi pagkatubig naman kasi ibababad mo yung tubig, ay yung itlog sa tubig para ma-soften yung ipot na tumigas, baka mag-open yung pores ng ano, kasi may pores ang shell ng itlog. Pag nag-open yun, mas madaling pasukin ng bakterya. So mas madaling ma-spoil. Kaya nga yung mga dirty eggs, yung cracked eggs, yung soft-shelled eggs, ganyan ano. Pagka na ano na, pag ni-dispose, agad-agad dapat yun. Immediate dapat yung pag-dispose doon. Tapos, ang pag-consume din nung bumiling consumer, immediate din kasi hindi pwedeng patagalin yun dahil nga may mga bad eggs yun eh, di ba? Ibig sabihin, ang mga bad eggs ay nabebenta, kikita rin kahit konti yung farmer doon, may markup siya kahit konti, no? At nakukonsume din ng consumer. At tandaan natin na ang mga bad eggs ay hindi laging meron. Mas maganda kung sa part ng layer farmer ay walang bad eggs. Kaya huwag nating hanapin palagi na merong bad eggs dahil mura ang presyo. Diba? Mas masarap din kumain ng yung good eggs, no? Ganon. Although, siyempre kung fresh yung bad eggs, okay pa rin naman, no? Okay pa rin kasi nga hindi naman narumihan yun. Ibig sabihin yung egg yolk intact pa rin, fresh pa rin. Yun nga lang, yung shell niya kaya classify na bad eggs. Dahil marumi, malambot, crack, di ba? Ganon. So, sana nag-enjoy kayo dito sa video ito. At pasensya na kayo dun sa hiss, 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 no? Yung shh, yung hangin. At sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At syempre, salamat sa inyong lahat. Paki-share pa rin itong video at saka yung channel ko para mas maraming mga taong matutulungan, masasagot yung mga tanong nila. At sana pagpalain tayong lahat.